Isa pong magandang magandang tanghali sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, dito po ako sa labas ng aming kubo kasi ang sarap po ng hangin ngayon, oh. Ay, hindi ko naman po natikman mga kaibigan ang hangin. Nararamdaman lang, ayan oh, kapag bumabangga sa katawan, naiibsan po yung init ng panahon na nararamdaman natin. Yan, ang ganda po ng ano, panahon ngayon. Yan po, ang kalawakan. Ang linaw po ng uh, kalawakan ngayon. Masayang masaya po yung kalawakan ngayon, oh. Yan. Yan po ang mga tanim. Tapos, yung aking mga halaman. Pagpasensyahan niyo na mga kaibigan ha, kasi puro lang talaga halaman ang makikita ninyo. Wala po tayong bundok dito, wala rin tayong dagat. Kaya mga halaman na lang ang naipapakita ko. Basta dito lang po ako sa labas ng aming kubo kasi yan yung aking uh, halaman na ito. Matangkad na rin ito. Tapos, yan po ang ating panahon ngayon. Ang ganda. Tapos yung mga dahon, puro may butas mga kaibigan, oh, kasi kinakain ng uod yan. Yan. Yan ang mga uod. Ay kinain ng uod. Ganda-ganda po ng ano, kulay ng kalawakan. Blue na blue. Malinaw na malinaw.
Tapos doon may konting ulap doon, oh. May konting ulap. Mahilig po talaga ako mga kaibigan sa nature, sa kalikasan. Makikalikasan po talaga ako. Kaya pagpasensyahan nyo na po ha, kung ang karamihan ng aking video eh puro pangkalikasan. Yan po yung aking mga photos dito sa baba. Ayan, dami po yan. Namimigay ko po yan kapag merong nanghingi. Ito po yung ginagawang tsaa. Yan. Kaya lang may mga amag oh. Puti-puti. Tapos yung aking malunggay. Ayan yung ating kalawakan. Yung kalawakan na napakaganda na kalawakan. Malinis.
Oh, oh, ah, no, no, yan. Tapos meron
Ang init doon, oh, mga kaibigan. Mainit po dyan sa kabila. Ayan, oh. Tapos pagdating ng mga two o'clock, andito na rin po sa amin ang init. Yan, wala nang dahon yung kahoy na yun, ah. Tingnan nyo, oh. Wala nang dahon. Namatay na. Yan, ang sarap ng hangin. Sarap pong maglagay dito ng upuan, kaya lang tabing-tabi na ng kalsada.
Uy, oops, oops. No, no. No, no po. Ito,
Hello, Sipi!
na nag-eat pa, Lola.
Makain pala eh. Ang aking apo kumakain na ng kanin. Pasok na tayo mga kaibigan kasi mainit na. Yan. Yan, dito po ako lagi nakatambay sa aming terrace. Pag ako po ay Nagla-live. Yan, dito po ako tumatambay. Kaya po nakikita ninyo yung ano, yung uh, uh, puno, mga halaman. Yan. Ayan, galaw po ah. Tapos, ito naman po yung loob ng aming kubo. Ayan po yung aking mga halaman, oh. Hindi yan fake ha, mga kaibigan. Hindi yan artificial. Ayan, oh, nakatanim sa timba. Totoo po talaga yan na ano, halaman. Pati ito, totoo din po yan. Ayan, oh, may lupa-lupa. Tapos yan, totoo din po yan. Yan po yung ating mga halaman dito sa loob ng bahay. Yan lang po ang uh, isa sa aking libangan. Dito po sa kabuuan ng aming munting kubo, tatlo lang kami dito. Si Lolo Dudong, ako at saka si Bunso. Tapos, doon naman sa garahe, doon naman po ang aking manugang, aking anak. May baby silang isa. Tapos, may kasama po sila na isang kapatid from Bukidnon. Yan. Ito naman po yung aming munting dining table. Yan, kape-kape ka dyan. Meron kang uh, katabi na halaman. O di po ba, kahit kape lang masarap na. Tignan po natin kung anong niluto ng aking mga kapamilya. Yan, nakatakip. Ano kaya ito? Wow! Ala, pritong. Hindi ko alam kung anong isda ito. Ano bang isda ito? Yung galing sa ano? Sa <clears throat> tawag dito, yung bulkan dito sa Tagaytay. Yung ilog doon. Parang yan yung isda doon. Tawilis, tawilis ba ang ano tawag doon? Tapos yan mga kaibigan ang aming munting uh, dining table. Maya-maya ay kakain na rin po ako. Kasi kung sino po ang magugutom, kakain. Kung hindi nagugutom, huwag kumain. Yan po. Yan po ang buhay ng inyong Nanay Relly. Tapos, yung aming uh, munting kusina. Tingnan natin.
Kung anong meron dito. Uy. Yan, ako po yan nagsaing kanina. Maganda po yung saing ko mga kaibigan, no? Kasi ano po yan. Sakto lang po yan, hindi po yan lata. Tapos ito naman po yung pinagprituhan. Hugasan ko yan maya-maya. Tapos mga kaibigan, andito po yung aking malunggay na nilaga. Oh. Yan po ang aking iniinom. <clears throat> Kaya nga po, hanggang ngayon, nandito pa tayo. Yan naman yung inabraw. Yan, gulay yan, kalabasa, malunggay, okra. Paborito po yan ng aking manugang. Okay naman po yan kasi nagpapa-breastfeed siya. Okay lang po yung mga ganyang pagkain. Tapos, maghuhugas po tayo maya-maya. Yan mga kaibigan. Yan lang po ang tema ng buhay ng inyong Nanay Relly. Wala na pong uh, iba pang tema ng buhay. Meron tayong mga baso-baso, may pinggan-pinggan tayo na pagkainan natin, may mesa tayong pagkakainan. Alam niyo mga kaibigan, oh, ano pa ba ang ano? Para lang sa akin, no? Para sa akin lang, ha? Wala na kasi akong hinahangad sa buhay ko. Ang panalangin ko lang sa Panginoon para sa aking pamilya, yung pagpalain sila ng ating Diyos sa kanilang buhay, pagpalain sila sa kanilang espiritual na pamumuhay, at pagpalain din sila sa kanilang mga hanap buhay. Kasi syempre, may mga anak po sila, nagsisimula pa lang silang <clears throat> maghanap buhay o magpamilya. Kaya yan po ang aking uh, panalangin sa kanila. Alam niyo po, bilang nanay, wala na po akong hinahangad na iba eh, kundi yung kaligtasan lang talaga ng aking pamilya. Wala po akong ano, wala po akong hinahangad na kung ano pa man. Basta habang nabubuhay po kami, habang andito po kami ni Lolo Dudong, ay humihingi po kami sa Panginoon ng kanyang habag, ng kanyang gabay, ng kanyang awa na sa bawat araw ay mabuhay po kami ng payapa at wag naman po kaming magutuman bilang mga senior citizen, di po ba? At ang isang bagay pa na hiniling ko ay si Bunso makatapos sa kanyang pag-aaral. Ngayon po ay uh, nasa second sem na po siya sa college. At andoon po, binigyan ng kanyang ate ng pang-enroll. Kasi mga kaibigan, Wala talaga na kaming kapasidad ni Lolo Dudong magpaaral ng anak. Alam niyo po ba, <clears throat> si Bunso ay nanatili sa private school. Ang nagbibigay po ng allowance yung kanyang tita, yung bunsong kapatid ng aking mister, tapos yung mga kapatid din ni Bunso, mga anak ko din, na talagang <clears throat> nagbibigay po pang-enroll, pandagdag sa baon. Medyo magastos po eh kapag nasa college na, lalo na ngayon, iba po, kakaiba po ang college ngayon, ang dami-dami pong ginagawa at paggagastusan. Kaya si Bunso eh talagang masikip din yung sitwasyon ng kanyang financial. Tapos kapag <clears throat> sa sweldo po, sa pensyon yung papa niya kahit konti, inaatag-atag din po namin ito. Doon na rin po kukuhanin yung pambili ng maintenance. At kung may matira man, pambili po ng uh, tinapay, kahit mga pag ganun-ganun lang mga kaibigan. Pero ako po, sa edad kong sixty-one, kahit hindi ko man po naranasan yung saganang-sagana talaga, pero masaya na po ako eh. Masaya na po ako. Basta meron po akong Panginoon sa buhay ko, meron po akong Bible, payapa ang paligid, tahimik, masaya na po ako dyan. Tapos yan, yung mga halaman na ganyan. Oh, isa na po yan sa nagpapasaya sa buhay ko. Wala na po akong iba. Tapos pag napagod, upo-upo ka dyan sa tumba-tumba na yan. Bigay din po yan mga kaibigan. Yung mga hindi ko na ina-expect na mga munting bagay. Pero alam niyo po, mahal na rin po yan ngayon. Nasa four thousand, three thousand plus, ganun. Napakasimple lang. Pero binigay lang po yan. Libre po yan. Tapos yung mesa ko mga kaibigan, alam niyo po ba? Bininta po sa akin yan ng five hundred. Tapos, maganda po yan, oh. Hindi po buo ang ano yan. Kumbaga, eh, maganda lang ang pagkayari. Yan, merong design na ganyan. Tapos yan. Tapos, pinagawan ko kay Lolo Dodong ng matibay na paa. Yan. Pero, paragpag na po yan, five hundred. Tapos, binarnisan ko yan. Tapos, meron pong nagbenta ng ano, salamin pang round table. Yan, binili ko yan mga kaibigan. Noon pa, twenty, twenty nineteen pa ba? Basta panahon po ng COVID.
Yan, bininta po yan. Bali, ang binta po yan is four thousand, sabi nung ano. Eh, anak po yan ng uh, co-intercessor ko, kapatid yun kay Kristo. Tapos, sabi ko, pwede ba ang pera ko two five lang? Sabi niya, kausapin ko muna yung nagtitinda. Oh, di pumayag po, di two five. Yan po ang ano, mesa ko. Ang kapal po yan ang pagkasalamin mga kaibigan. Oh. Tapos, saktong-sakto po dito sa round table na aking uh, binili. Yan. Bali, four-seater po yan. Para, pero pag medyo maliliit, pwedeng six. Tapos mga kaibigan, <clears throat> pumunta po ako dun sa mga Japan-Japan. Ayan, yung mga upuan na ganyan. Sabi ko parang maganda, may gulong. Isakto po eh, anim po yan doon eh. Eh, yung budget ko pang apat lang. Kaya ayan, bumili po ako ng apat. Yan po. Mm. Di sakto po yan, di ba? Binili ko yung mesa ko ng five hundred. Ginawa ni Kuya Lolo Dudong ng medyo matibay-tibay na ano, na paa. Pero yan po, kasama po yan sa five hundred, oh, mga kaibigan. Yan, kasama po yan sa five hundred. Ito lang ang ginawa ni Lolo Dudong, oh. Yan lang. Yan, kasama po yan. Binarnisan ko. Tapos, pinilhan ko ng ano, ng salamin. O, di po ba, hindi na halatang five hundred lang. Bali, ano, so two five. Ito, two five plus five hundred. So, three thousand na po ang halaga yan. Plus po itong aking mga upuan. Binili ko po ito ng tag five hundred ang isa. Medyo luma na nga mga kaibigan, oh, kasi kahit labahan mo, hindi na talaga siya bumabalik sa dati. twenty nineteen pa po ito. Yan. Bago po mag-ano. Ay, hindi. Hindi twenty nineteen. twenty eighteen. seventeen eighteen. Yan. Binili ko po itong upuan. Matibay pa rin naman, mga kaibigan, oh. Maandar pa ang gulong. So, yan po ang uh, buhay ng inyong Nanay Relly. Isang matanda na simple lang ang gusto. Payapa lang, basta meron po tayong Panginoon. Tapos ito po yung crib ng aking apo. Ayan. Ang kanyang panglagay sa crib. Tapos sa part naman po na yan, ayan, dyan po yung mga personal na mga kagamitan. Yan mga kaibigan, ganun lang po ang buhay natin.
Ganon lang talaga. Kaya pinapakita ko po ito sa inyo kasi ganito lang po kasimple ang buhay namin ni Lolo Dodong. Ang buhay ng mga senior citizen na hindi na kayang magtrabaho, hindi na kagaya ng dati ang lakas o kalakasan. Kaya salamat sa Diyos kasi sa bawat araw ay uh, binubuhay kami ng Panginoon kahit wala na po kaming mga trabaho. So, masasabi ko po na sobrang napakabuti ng ating Diyos. At siya lang talaga ang pag-asa ng ating mga buhay. Alam niyo mga kaibigan, wala na pong ibang pag-asa ang buhay kundi ang ating Diyos. Sa kagaya po natin, sa mga senior citizen po dyan, sa aming mga ka-senior citizen, umasa na lang po tayo sa Panginoon. Manalangin na lang po tayo palagi. At mapalad po yung may mga pension. Pero pag ang senior citizen walang pension ay, di po ba? Nafe-feel niyo po ba yun? Ako po malakas lang talaga ang loob ko. Kahit ganun lang po kaliit ang pensyon namin, kulang pang pambili ng maintenance. Pero sa Diyos po ako umaasa. Hindi po sa aming mga anak. Sa Diyos po, at uh, ang Diyos na po ang siyang bahalang mag-provide ng aming mga pangangailangan. Yan. Paggabi, mga kaibigan, dito po ako nag-Bible reading. Minsan pag-araw. Tapos, lalabas po ako doon sa labas ng aming gate para po doon naman mag-upload kasi andun po yung internet connection. Pag dito po sa loob ng aming bahay, mahirap po dito on and off ang internet connection. Ito po ay video, tapos i-upload ko po ito. Kaya po nakakapag-upload ako ng video kasi hindi naman po ito live. Ito po ay video lang. So, paglabas ko dito ngayon, <clears throat> i-upload ko na po ito. Pupunta po ako sa may terrace. So, kaya doon sa bungad ng aming gate para po i-upload. So, yun lang mga kaibigan. Pinakita ko lang po sa inyo ang uh, buhay ng inyong uh, Nanay Relly. Akala po kasi ng iba nating mga kapamilya eh, kumikita na tayo ng sobra-sobra sa social media. Wala pong kita mga kaibigan eh. Hindi pa po tayo kumikita. Ito naman yung alaga ni Bunso. Alam niyo po ba, isang pirasong isda na lang yan ang natira. Tapos, ayun o. Ayun o. Pansin niyo po ba yan, yung kulay orange? Yan po yung hipon. May hipon po yan na tatlong piraso. Yan.
Yan naman ang kanyang libangan. Ayun o. Ang hipon nagtatago. Tapos ang kulay po yan ng hipon ay orange, parang luto na. Yan mga kaibigan. Yan po ang ating panahon, ang ating magandang panahon ngayong araw, ang aking mga tanim. Yan po yung aking avocado, oh, malaki na. Yan po ang ating mga halaman. At uh, dito ko na lang po tatapusin itong aking uh, mini vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Shout out po sa inyong lahat mga kaibigan ko. Patuloy po tayong manalangin at wala pong dalangin ang iba ang aking puso kundi pagpalain tayong lahat ng ating Diyos. Maraming salamat po sa inyong uh, panunood at sa inyong suporta. Thank you so much. Bye-bye po.